Oh, lakas na naman ng ulan. Lakas na naman ng ulan, guys. Punta tayo sa sentro. It's ano na, two o'clock. two o'clock at sobrang gutom na, walang ulam. Merong kanin, mais, yung mga palay. Punta tayo sa sentro para makapag-upload ako ng video. So, yun ang bahay namin. Yan, sobrang ulan. Punta lang ako dito guys para makapag-piso wifi. Para makapag-upload ako ng video. Wala kasi akong load talaga pang internet. So, balik tayo dahil walang battery yung ano nila, piso wifi. Ang battery ginamit nila pang luto. Kasi nga ulan kahapon pa, walang panggatong. So ako ay uuwi, babalik ng daan. Napakaulan guys. Para makapag-upload lang, sinugod ko talaga yung ulan. Sana. Yun, nag-overflow na yung ano nila, palayan. Ito pala, ay palayan ng uncle ko. Yung lahat na makikita mong bahay dyan sa paligid, sa kanya pa din yung mga lupa na yan. Pero yung iba, binenta na niya. Yung iba, nakatira lang. So, yan. So, medyo hangin. Ayan, medyo hangin po siya ng konti. May hangin yung ulan. Kasamang hangin na medyo, ano, medyo malakas-lakas talaga. Kaya siguro walang kuryente dahil sa hangin. Ewan ko lang. So, ayan yung ano, paligid. Ganyan ang ulan. Wala tayong magawa, kundi uwi ng bahay, tambay ulit sa loob. Kasi nga, malakas ang ulan. Yung mga sinampay ko, hindi ko na naano. Ayan. So, yung anak natin dito ay tulog. Madilim guys kasi walang ilaw. Ayan, tulog. Kanina pa yan tulog. Wala kasing ano, kuryente yung cellphone niya, lubat. So, ayan. Tayo talaga ay ano na naman. Ito ang ano, buhay na nakakulong sa bahay tuwing bagyo.